Hello mga Mister and Missus! For today's video, samahan niyo ako at magluluto ako ngayon ng ginataang manok sa bagoong na may kalabasa, okra at dahon ng malunggay. Naggisa muna ako ng bawang at sibuyas and then isunod kong ginisa yung karne ng manok. Buto-buto nga itong nabili ko kasi naka-offer yan. Pagkatapos kong magisa, nilagyan ko ng bagoong at iginisa ko ulit sa bagoong. Dahil kaming mga Ilocano, bagoong is life pagdating sa pagluluto. Tinakpan ko lang at pinakuluan hanggang sa manuot yung bagoong doon sa may karne ng manok. Tapos tinimplahan ko na ng betchin tsaka paminta. Naglagay din ako ng pampalasang Magic Sarap and minekos-mekos lang hanggang sa manuot lahat yung mga pampalasa. Then sunod ko nang inilagay yung gata. Coconut milk nga yung una kong inilagay dyan. Minekos-mekos ko lang and then sunod ko nang inihalo yung kalabasa. Pagdating kasi sa kalabasa, mas gusto ng asawa ko na nadudurog yung kalabasa or yung sobrang lambot na. Tinakpan ko lang at hinayaan ko siyang kumulo hanggang sa madurog yung kalabasa. Tapos sunod na akong naglagay ng coconut cream or yung gata din pero mas malapot. Tapos tinimplahan ko lang ng asin kasi medyo matabang siya sa aking panlasa. Mekos-mekos lang, tinakpan hanggang sa kumulo, hanggang sa magmantika yung gata na nilagay natin. Tapos pwede nang maglagay ng okra. At sunod kong inilagay yung dahon ng malunggay. Tinakpan ko lang at hinayaan ko na yung init ang magluto doon sa dahon ng malunggay. And then ready to serve na ang ating ginataang manok sa bagoong na may kalabasa, okra at dahon ng malunggay. Kain na tayo!